Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Caballo de Vento, isang misteryong hindi mo akalain na totoo. Karaniwan na nating naririnig ang alamat ng sanggol na ipinanganak na may kakambal na ahas. Pero isang kwento ang lumitaw, mas kakaiba, mas mahiwaga. Ayon sa kapatid ng isang babae, ang kanyang kapatid ay nanganak, ngunit ang kakambal ng sanggol ay hindi tao, hindi rin ahas, ito ay isang kabayo na may pakpak. Tinawag nila itong Caballo de Vento, ang kabayo ng hangin. Maliit ang nilalang, mistulang kabayong laruan, pero may malinaw na anyo, may buntot at mga pakpak. Isinilang kasabay ng sanggol, pero sa kasamaang palad, parehong binawian ng buhay. Ang mas nakakagimbal, na preserba raw ng babae ang katawan ng kabayong ito sa isang garapon na may alkohol, na iwan ito sa probinsya. At hindi tiyak kung naroon pa ito hanggang ngayon. Totoo nga kaya ito, o kathang-isip lang? Pero kung totoo nga ang Caballo de Vento, ibig bang sabihin may iba pa?